Hi guys, good morning! Ipapasyal ko na naman kayo sa ating
Kaya gutom lang yan.
aming poultry, small poultry.
Gaya-gaya ang satuya po na pag
So, kakalinis lang namin guys.
po kita
Ayan. Ayan guys, iikot muna tayo sa kulungan ng manok. Ayan. Natanggal na yung ipot. Nilagyan ng ipa. At saka yung mga manok na yan ay tapos nang kumain. Kaya nag-antay sila na mangingitlog. Nag-antay sila sa sarili nila. Ayan. Ayan. Dito rin sa taas meron. Saka nalinis na rin. Dito naman yung siguro by the end of the month, mangitlog na naman to sila. Mangingitlog first, drop siguro by the end of September. Ayan. So ito naman sila guys, yung mga tandang. Andito sila sa likod, nagpapainit. Nagpainit, nagpa ano sa araw kasi nung isang gabi, straight ang ulan, no? Straight ang ulan sa gabi, kaya ayan, nagbilad sila sa araw. So ayan guys. Ayan. Tapos na silang kumain at nalinis na rin ang kanilang, natanggal na rin ang mga ipot nila. So maingay ito sila guys. At nilagyan ko sila ng radyo para
Peñafrancia Fiesta, ano? Peñafrancia Festival, ano, kung tutuuso na sarong artist sa tuya sana kaibuaning marahay na partisipasyon, ano, pero siguro Bombo Remy, pagbulayan niya to daw muna, ano, bago kita mag
nilalagyan ko sila ng radyo para yung mga hindi sila masyadong magugulat sa mga sounds, para hindi sila ma-stress. So papasok na tayo guys para mag-collect ng eggs. Oh, ayan guys, malinis. Ay, kahit pa paano medyo malinis. Malinis. Ayan. So, yung iba kumakain, yung iba pasyal-pasyal. Ayan guys. So, ayan.
Ayan. Meron ng itlog. So, ngayon guys, sisilip pa tayo ng itlog guys kasi minsan, ayan, pag mga ganyan, tinutuka nila yung sarili nilang itlog. Kaya agapan na, sayang din. So, andito yung mga na-collect ko. Medyo mainit pa guys, kasi bago lang ito. Bago lang siya. Merong na-crack. Yung mga na-crack, hindi, kumbaga, konsumo na namin yan pag na-crack na. Kasi, dapat alisin doon sa mga itlog na ibibenta. Kailangan alisin. Hindi dapat ihalo yung mga crack eggs. So, kanina guys, may isang nakain na. Kaya, siguro soft yun. Hindi ko nakita, pero may ano kasi, may ano, tanda na may nakain sila. Saka takpan ko siya para pag may makalabas na manok, tapos dadapo dito, mauubos yung ano, mabasag lahat. So kanina guys, nagbigay lang ako ng Vitamin Pro. At least may ano, vitamins. Tapos ino-observe ko yung mga bully na manok at ililipat ko kaagad sila doon sa mga grupo na medyo matapang na grupo. Kasi yung bully kasi na manok, ang hinahanap lang niya yung mga puwit na papunta na sa pangingitlog, tutukain niya hanggang masira na yung puwet. So ayun guys, ayun, meron na namang isa. Pagka ganito, hindi na na-drop dito sa gilid, kinukuha ko na. So ayan guys.
Lagay na naman natin. May mga manok na nagtatago ng itlog kaya sinisilip ko siya kung may itlog ba. Ayan, wala. Yan, nakaseparate pa rin yung isa kasi nga sa ulo niya na iba ang kulay. Kakawawa naman siya pag matuka. Paano na lang kaya? Ayan. Maya-maya, babalikan ko na naman sila. Tingnan natin kung may itlog na tinatago. Wala naman. Ayan, nagsiksikan na sila dini. Ayan guys, nagsiksikan na sila dini guys. Kasi, ewan ko ba sa mga manok. Ayan. Pag mangingitlog sila, salansan sila sa gilid. Salansan talaga sila sa gilid guys. Parang naghahanap sila ng comfort kasi siguro, yung pag mangingitlog na sila ay masakit siguro. Kaya, naghahanap sila ng comfort. Kaya salansan sila. Ayan guys, salansan. Tapos pag mangitlog na sila, ayun, sabay-sabay nang magdadrop yung mga eggs. So sa ilalim naman guys, yung pagbagsakan ng itlog, nilalagyan ko ng rice hull para to avoid cracks. Kasi nauuntog yung itlog na nauuntog na babasag. Guys. Ayan. So dito sa taas guys, medyo may problema yan sila. Kaya dyan naka-separate. Medyo mahina, ganun. Ayan. So far, wala pa na nagda-drop. May naobserbahan talaga ako dito sa mga manok na to. May isang bully dyan, kaya agapan ko na. Mamaya ano pang mangyari sa puwet. Katulad niyan, gusto na niyang mangitlog. Oh, titingnan natin guys kung gusto nang mangitlog.
Ayan, may sisilip para tukain ang puwet. Ayan guys. Ayun, nangitlog na siya. Nakuhanan ng video habang nangingitlog. Ito, kukunin na natin. Kukunin ko na kaagad kasi para malinis pa siya at wala pa siyang ipot sa palibot. Dito na naman, may drop na naman dito. So, ayan guys. Kukunin ko rin kasi dito sa taas, medyo ano talaga. Ayun yung nangingitlog sa taas.